Laki na naman ng tubig. Malaki na naman. Good morning, guys. Lumaki na naman ang tubig ng dito kami dumaan sa kabila. Baybay ng ilog. Ayun. Ito yung gilid-gilid ng mga bahay, mga natirang bahay. Yan pa mga natirang bahay, oh.
Walang bahay.
Yan, mga natirang bahay. Mga natirang bahay na dito sa gilid-gilid.
Gagawa na yata ng access road rin. Gagawa na ba ng kalsada?
Dito kami dumaan kasi mas lalong malaki ang tubig doon sa kabila. Ba, umikot pala tayo, no? Nandun yung ano natin, no?
Sa kabilang way tayo.
Oh, mas maganda yun. Mas na.
Dito, mas maganda dito dumaan, hindi maalon, no? Hindi maalon dito, kaya dito kami dumadaan. Yung gilid doon sa kabila, yun ang mga tinatambakan. Yung dagat na tinambakan ng mga buhangin. Ito yung mga natira, ang mga hindi pa natambakan.